Yon, good morning, good morning mga boss. Nandito tayo ngayon sa may Bocaue Pet Market. Bocaue Pet Market na naman mga boss. Tara, samahan nyo ako. Tignan natin yung mga pets dito. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung page natin, Jake Ajusi. Thank you po. Morning, te. Ito, may dala rin. Ayan. Tignan natin yung mga pusa ni ate. Exotic short hair. Ayan. Magkano dyan, ate? twenty-two thousand. Ano gender niyan? Lalaki. Ayan, maganda pang stud. Ayan, daming exotic ni ate rito. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ito, lalaki rin. Magkano to, ate? twenty-two. Ayan, exotic short hair. Ayan.
Ito, babae.
Ito, babae. Ganda ng mukha, oh. twenty-two rin to, ate. Magkano sa babae? twenty-two rin. Ayan, babae naman, exotic. Short hair. Ayan. Ito, ang ganda na ito, ah, white, oh. Cute ng mukha, oh. Magkano to, ate?
twenty-two.
Ayan, pare-parehas lang, twenty-two. Ay, gustong tumakas. Ayan.
Ito, twenty.
Ito, twenty lang. Ayan, exotic short hair. May bawas pa. Ayan, twenty thousand. Ayan, kay ate. Ayan. Ayan, P M nyo na lang sila ate dito. Ayan, kay Kuya Oliver. P M nyo lang si Kuya Oliver. Tsaka si Ate Christine. Ayan. Thank you, Ate Christine, ha. Morning, boss. Ito, may dala rito si boss na ano, Golden Retriever na quality, oh.
Golden Retriever po. P C G R line. Galing Russia po ang ano, ang tatay.
Yun, ganda, oh. Ah, galing Russia yung tatay.
Opo, kulay white.
Yan, kulay white. Yan. Pa pare, ah, babae at lalaki.
Bakit lalaki po eh?
Ito yung babae.
Nakakuha na po yung lalaki.
Magkano sa babae, boss?
Um, thirteen po.
Ayan, ang ganda, oh, thirteen thousand.
With papers po.
Ah, with papers.
Opo, on two months po ngayon, eleven.
Ilang months na yan, boss? Two months na ngayon. Yan, quality quality na Golden Retriever. Galing Russia yung tatay. Yan. Sa lalaki, boss, magkano?
Um, ano po, same lang po.
Ah, same lang. Ito, lalaki. Sa mga naghahanap na lalaki. Ayan. Ayan, oh. Ganda, oh. Ganda pa ng kulay. Ayan.
Like,
Anong contact number mo, boss?
um, zero nine one seven, two five four, zero five nine one.
Ayun. Ayan si Boss Julius. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, boss, ha.
Thank you.
Morning, Boss Akong. Ito si Boss Akong. Tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market. Ayan.
Meron tayong pom dito.
Pomeranian.
Lalaki. Bigay ko na lang po ito ng eight five.
Yan. eight five na lang. Lalaki, Pomeranian. Yan. Ilang months na yan, boss? Ilang months na?
three months.
three months na. Yan.
Meron din tayo chow chow dito, babae.
Ito, chow chow, babae.
two months old yan, bigay ko na lang ng eight five na lang din.
eight five na lang din. two months old. Yan.
Ito, three months lalaki.
Ito, lalaki. Ang cute ah. Taba ah.
Hair type.
Bear type oh. Ang ganda oh. Quality oh. Yan oh. Chow chow.
Bigay ko na lang ho ng ten K po.
Magkano?
ten K po.
ten K na lang. Yan. ten K na lang kay Boss Akong. Yan. Etong chihuahua mo, Boss Akong, magkano?
Chihuahua natin, boss, fifteen K po, may papers.
Ayan, fifteen K, may papers. Pares.
Registered sila sa P C C I.
Ba baba, ah, male and female na.
Male tsaka female po.
Yan. Ito yung female, yung choco.
Yung
Yan. Dito, boss, ano to? French?
French. Itong French namin ay lalaki.
Lalaki. Magkano yan, boss?
Bigay ko na lang ito ng twelve.
Ha? twelve thousand French Bulldog. Yan. Lalaki. Yan, ganda. Etong pag mo na to, boss.
Yung pag namin, lalaki din, bigay ko na lang din ng twelve.
dose na lang. Yan, lalaki. Yan. Ilang months na to, boss?
three months old.
three months old na. Yan. Ito, ano to mga to, boss?
Shih Tzu.
Shih Tzu. Magkano isa?
Yung dalawang cream babae, six five na lang po, free kulungan.
Ah, etong cream na dalawa. Yan, six five ang isa.
Babae yan. Yung puti, saka tong itim lalaki.
Etong puti, magkano? Lalaki.
Parehas lang, six five, free kulungan.
six five, lalaki. Ito yung black, six five din, lalaki.
Lalaki din po.
Ito ano to, boss?
Beagle. Ayan babae, bigay ko na lang ng five five.
Beagle, ayan. five five na lang. Ayan. Ano to, boss?
Meron pa tayo dito German.
German Shepherd.
Oh, yan babae po yan, bigay ko na lang ng ano, nine five po, three K
Ayan. nine five na lang. Ayan. Exo Persian, ganda. Ito, ang ganda ng dala ni Boss Akong na ano, ex exotic Persian, no? Magkano yan, boss?
Female. Bigay ko na lang ito ng twelve.
Ayan. twelve thousand. Ayan. Babae ba yan, boss?
Ah, babae.
Babae. Ayan. Ayan, P M nyo na lang si Boss Akong sa F B niya o kaya tawagan nyo siya sa contact number niya.
zero nine four five, two nine three, six five six.
Ayun. Thank you, Boss Akong, ha.
Thank you po.
Wala si Morning, Boss Jason. Ito si Boss Jason, tignan natin dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Ito yung mga natin. four five lang.
Ito,
Ganda. Ano lusog?
mga beagle. Ito, mga beagle, magkano yan, boss?
four five lang isa.
four five lang isa. Ayan, mga beagle, oh.
Puro quality yan. Puro babae pa.
Ayan, oh, puro quality.
Isa, isa lalaki.
Yun, yung isa lalaki.
Charge natin, no? Bigay natin four five lang.
Ito, Dachshund, magkano? four five lang.
Oo, five months na, kompleto na bakuna.
Yan, five months na, oh.
Ito, sold na to. Ito na lang available.
Ah, ito na lang. Babae rin yan, boss? Yan.
Babae, fifteen K.
Pomeranian, yan. fifteen K.
Yan. Ilang months na to, boss?
Ah, uh, ito, nasa ano na to, one year old.
Ha?
One year old.
One year old na, pwede na pa-stud. Yan.
Ito, three months.
Ito, three months.
eight K lang.
eight K. Anong gender niyan?
Ah, uh, lalaki naman.
Lalaki. Yan. Dito sa mga ah, Russian Blue to.
Tapos, Russian Blue.
Russian Blue. Ito, Russian Blue.
Russian Blue din. Pair yan yung dalawa na yan.
Ah, pero yan, babae at lalaki. Magkano isa?
Ah, bigay lang natin ng ano, seven K. fourteen K dalawa.
fourteen K, dalawa na. Yan, pares. Mga to. Ito, boss, ano to?
Scottish Fold.
Scottish Fold.
Oo.
Magkano to?
Yan, big fifteen K lang.
fifteen K.
Lalaki yan.
Lalaki. Ilang months na to?
Kaya, mag, ano na yan, mag one year old.
Magwa one year old na. Etong Persian na to.
Ito, bicolor. Ano to? Scottish dito.
Ah, Scottish din. Magkano to?
Scottish Drake. Bigay natin fifteen K din.
fifteen K. Yan. Ano? Lalaki to, boss?
Ah, babae naman yan.
Babae naman to. Yan.
seven months yan.
seven months. Yan. fifteen K.
Ito naman, Scottish Fold din to.
Ito, Scottish din. Scottish Fold.
Silver gray.
Yan.
Ayan.
fifteen K din yan, boss?
fifteen K din.
Yan. Lalaki. Yan. four months. Lalaki.
Silver gray.
Babae. Yan. Magkano yan, boss?
Ah, lalaki pala to. Lalaki, lalaki.
Ah, lalaki na ragdoll.
Ragdoll.
Magkano yan?
Ah, bigay lang natin fifteen din.
fifteen thousand. Ragdoll, lalaki.
Lalaki.
Yan. Ganda, oh.
Tapos meron tayong British.
British long hair.
Long hair.
Magkano to, boss?
twenty-five.
twenty-five K. Yan, oh. British long hair. Ito, boss.
Yan, yung mga British ano natin, British Persian.
Brit British short hair.
Oh, two five lang yan.
two five lang. Yan. Murang-mura na to, ah.
Hmm.
Ito, Himalayan.
Ah, uh, Himalayan Ragdoll.
Himalayan Ragdoll. Magkano isa?
Ah, uh, bigay ko lang ng seven K.
seven K. Ayan, seven K. Ayan. Ayan, P M nyo na lang si Boss Jason sa F B niya.
Number ko. Oh.
Thank you, Boss Jason.
Thank you po.
Morning, Mamboy.
Okay.
Ito si Mamboy, tingnan natin yung mga Pomerania niya rito. Ito. Ganda na ito, ah. Ano mabuksan? Ah, dito pala eh. Magkano to Pomerania na to, Mamboy? Ay, ate. Magkano to?
thousand na lang.
eight thousand, lalaki ba to?
Oo, oh, wala na yung babae, nabili na eh.
Ah, nabili na yung, lala yung babae.
Ay, oo.
Ito, puro lalaki na lang daw.
Lalaki na lang, oh.
eight thousand, ang liit ng mukha, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Cute, oh. Ayan. eight thousand, oh.
Yuyu!
Ito, lalaki rin to, Mamboy.
Hmm, puro lalaki natin.
eight thousand.
Nabili na yung tatlong babae.
Yan. Nakakuha na kagad yung babae. Dito sa mga person mo, boss.
three five lang, three five.
Ay, kaya, Mamboy. Ayan, three five lang isa.
three five, yan, oh.
Shhh.
Yan, naka-receive na yung tatlong yan.
Ah, nakareserve na to.
Hmm.
Nakakuha na pala to.
May nga natira.
Etong, eto, three five ang isa.
Oh, may mga bawas pa yan.
Eh, bawas pa. three five ang isa.
Ayan, three five ang isa, oh. Ang ganda, oh. Ayan, three five lang isa niyan kay Mamboy. P M nyo na lang si Mamboy sa F B niya. Thank you, Mamboy, ha. Morning, sir. Eto, eto, may dala rito si sir na ano, oh.
Morning, sir.
Ano yan, boss?
Ano po? Ah, Cavalier King Charles Spaniel.
Ah, yon.
Cavalier.
Cavalier.
Ang parents nito is import, yung sire galing Belarusian Champion. Tapos yung dam naman to is import line.
Ayun.
Island born na po yung mga puppy.
Opo.
Dalawang male na Blenheim. Itong isa.
Ah, eto, dalawang male.
Opo, tsaka itong isa.
Eto, eto, male.
Male din po ito.
Magkano isa dyan, sir?
Tapos ito yung female po na Ruby Red.
Etong female, yung, bra yung choco.
Opo.
Yan.
Um, asking ko po sa kanila is fifty sa male, fifty-five sa female. As on hand po yung papers nito.
Ayun. Ayun, unahan yung papers.
May kasama na pong microchip. Apat na vaccine, dalaw, apat na deworm, mahigit four months na po.
Ayun. Ayun. Ayan, kontakin nyo na lang si sir sa number niya.
Ah, Sir Jules, Jules Aguilar po. Ang number ko is zero nine nine seven, six zero four, three six seven seven.
Ayun.
Ito po yung F B ko.
Ayun. Ito yung F B ni sir. Thank you, Sir Jules, ha.
Pwede pong, thank you, thank you, thank you po.
Morning, Kuya Jun.
Hi, morning, morning.
Ito si Kuya Jun, tignan natin dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Ito ay pangmalakasan natin.
Ayan.
Oo.
Ayun, ganda niya na.
Meron tayong corgi rito, female.
Yan.
Four months old. With vaccine in the one to. Ah. May paper to.
May papers.
Oo, to, ah, ayan, female.
Yan.
Four months old.
Female.
Oo, ito from thirty-three K, ginawa ko ng thirty.
Ayun, thirty na lang. Sarado thirty na lang.
Oo, thirty K na lang yan. Pero negotiable pa rin.
Ayan.
Sige.
Babae pa yan, ha.
Babae yan, ha. Four months old.
Ayan.
May paper yan.
Una-una na lang dito. Babae pa yan.
Oo, ayan, oh. Ah, Pembroke yan, ha. Walang buntot.
Ayan. Ah, walang buntot.
Oo.
<laughs> Ayan, walang buntot yan.
Pembroke, walang buntot yan.
Solid yan, oh.
Female, puppy, four months old.
Female. Ayan. four months old.
May paper. Then, ito yung mga Persian kitten natin.
Ito, mga Persian na kitten.
Oo, nakakuha na yung isa eh. Oo.
Ah, nakuha na. Ayos, ah.
Oo, bali ito, dalawang male to.
Ah.
Isang ginger, tsaka isang blue.
Yun.
Oo, mga two months old sila.
Magkano to, Kuya Jun?
Ah, uh, bigay ko lang yan, two pa, three five, three five each.
three five na lang isa.
Ah, three five each na lang.
Yan, Persian.
Oo. Ah, tsaka shoutout nga pala ako no kay Sir Nico tsaka kay Ma'am Ina ng San Fernando, Pampanga. Oh, nag-avail ng poodle natin, Sir Jake.
Ayun.
Oo.
Ayun.
Yun lang. Maraming salamat, Sir Jake. Good morning.
Thank you, Kuya Jun.
C P number uh, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four.
Yun, yung cellphone number ni Kuya Jun.
Jun De La Cruz, Novaliches Q C.
Ayan, contact. Ayan, kontakin nyo na lang si Kuya Jun. Ayan.
Salamat.
Morning, Boss Jerwin.
Good morning.
Ito si Boss Jerwin, tignan natin mga dala niya rito.
Maulan.
<laughs> Ah, daming bully ni Boss Jerwin, oh. Magkano sa bully mo, boss?
fifteen, negotiable pa.
fifteen thousand.
Yung mga naka-aircraft, tapos yung mga maliliit natin, eight thousand lang yan.
eight thousand itong medyo maliliit. Yan.
Ito, dose. Naka-aircraft na.
fifteen yan, fifteen.
Ah, fifteen. Yan, naka-aircraft na.
fifteen negotiable.
Anong gender nito, boss?
Ah, dalawang female, dalawang male.
Ah, dalawang female, dalawang male. Dito sa Belgian mo, boss, magkano?
five thousand.
five thousand lang, oh, Belgian, oh. Murang-mura na, oh. Kay Boss Jerwin, oh. Dito sa Shih Tzu mo, boss, na Choco.
five thousand din.
five thousand din.
Oo, para alam mo bumili ng laruan dyan.
five thousand na lang, oh, Shih Tzu, oh. Ayan, oh. Choco pa tong isa, oh. Ah, dalawa, dalawang Choco. Ito, mga boss, oh. five thousand na lang, oh. Ayan, oh. Kay Boss Jerwin. Ang gender nito? Babae. Ayan, babae, oh.
Bakit lalaki? five thousand, five thousand mga best friend.
four thousand na lang. Ito yung lalaki. Ito, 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 lalaki.
Ayan.
five thousand. Ganda, oh. <clears throat>
Maulan na, maulan!
Ayan. Etong French mo, boss.
eight thousand na lang yan.
eight thousand na lang. Ayan. Etong bully mo.
Dalawa, fifteen.
Ah, dalawa kinse.
Bully tsaka friends. Dalawa, fifteen.
Ayan. Bull, dalawa kinse, oh. Bully tsaka French. Ayan. Ito yung bully. Ayan.
Yan.
Ayan, P M nyo na lang si Boss Jerwin sa F B niya. Sige, Boss Jerwin.
Thank you.
Ito naman si Ma'am Lisa. Ang dami niyang mga bag dito, oh, tsaka mga inuminan ng aso. Ayan.
Meron ako papisa ngayon dun eh.
Ayan, mga accessories, tsaka inuminan ng aso, mga suklay ng aso, ito.
Suwi mo naman ako.
Morning, Ma'am Lisa. <laughs> Ayan, marami siya sa pusa, tsaka aso. Tsaka mga damit, oh. Ayan, oh. Ayan, mga pet bag, marami siya. Ayan. Shampoo.
Kaya sabi namin, nag-breed na lang natin. Natuto kami.
Morning, Boss P B.
Morning, ba't
Ito si Boss P B, tingnan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Ayan, may mga ibon tayo na ano.
Ito, may mga opaline siya rito, oh.
Yan, six hundred lang yan.
six hundred lang, yan, mga opaline.
Hmm.
Itong yellow bulls mo, boss. Tsaka, ay, Lutino.
Lutino, oo. one four.
one four, Lutino. Yan.
Yan, meron ding yellow bull.
Ito, yellow bulls. Magkano dyan, boss?
Yan, nine hundred.
nine hundred tong mga yellow bulls.
Oo.
Yan.
Yung mga Lutino, ganun, one four. May, may, may tawad pa yan.
Ayan, Lutino, one four lang, oh.
May bawas pa yan.
Yan, mga sable.
Oo, gu- gumanda na nga kulay sa akin kasi ilang balik na eh.
Ayan, <laughs> ayan, oh.
<laughs> Tumitingkad na eh.
Sable, mga Lutino. one four na lang. Itong wild type mo, boss.
Ah, ito, ano lang to, eight hundred.
eight hundred. Ito,
Ito naman, ano na lang, one eight five.
one eight na lang. Yan. Sa kakatail mo, boss.
Ito, two four.
two four.
Oh, ito, proven na kasi to.
Ito, proven. Magkano to?
May ano yan, ano na lang to.
two eight na lang, proven na yan, sasalang na lang. Yan.
Tuloy na lang.
Ito mga ano mo, parakit mo, boss.
Ano lang yan, four hundred.
four hundred. Ito, eh dito sa mga opaline, boss.
Ito, three hundred lang isa.
Ayan, mga opaline, three hundred lang. Ayan. Ayan. Magkano yung ganyang cage, boss?
Ito, ganito, two ninety.
Ayan.
Saka ito, three hundred.
Ayan, mga nest box. Yung ganito kalaki na cage, boss, magkano?
Saka dyan, hindi ko alam kung magkano. Ito sa akin, panggamit lang to eh.
Ayan. Ayan, may Shih Tzu rin si Boss P B, oh.
Oo.
Ayan. Magkano yan, boss?
Ano yan? Ano lang yan? five K.
five K ang isa. Ayan. Sige, Boss P B.
Thank you, check.
Ayan, text nyo na lang si Boss P B o kaya tawagan nyo siya.
Morning.
Good morning, Boss P J.
Good morning.
Ito si Boss P J, tingnan natin mga ibon niya rito sa Bocaue Pet Market. Ito, may dalawa siyang handfeed, oh.
Kakatail daw, pre. Kakatail daw.
Magkano rito sa handfeed mo, boss?
seven hundred.
Ayan. Ayan. Ito, seven hundred lang, oh, mga handfeed. Ayan. Ayan, tatlo na lang naiwan, oh. seven hundred. Etong Parblo Opa Dilute mo, boss.
Sira ulo ka ba ika, ate?
Boss, magkano tong Parblo Opa Dilute mo?
two five.
two five. Lalaki ba to, boss?
Babae.
Babae. Ayan. Etong ano, Green Opa Dilute mo, boss.
two K, kukunin niya yan.
Boss, tong Green Opa Dilute mo, tsaka Ewing.
Bye! Tara, bye.
Ah, boss, magkano to?
one five, pare.
one five, pares na. Ayan. one five, oh, murang-mura na, no. Opa Dilute na, oh.
Kinuha ko na.
Etong Ewing mo na to, boss.
Yan, two hundred lang yan.
two hundred lang, oh. Green Opa Ewing ba to, boss?
Possible dyan.
Boss, Green Opa Ewing ba to?
Light ulo na ito, light.
Ito, two hundred lang, oh. Murang-mura na, oh. Green Opa Ewing ba to, boss?
Oo.
Ayan, two hundred lang, oh. Dito sa Parblo mo, boss. Possible done ba to, boss?
Yan, pa, post dan, two five pare.
Ito, mga possible done, oh. two five ang pares. Etong Green Opa Dilute mo, boss.
Lalaki.
Etong Green Opa Pale ba to, boss?
Oo, one five na lang yan, pares.
Yan, one five na lang pares, oh. Green Opa Dilute, Green Opa Pale na.
one thousand.
Ito, mga possible done.
Split pay.
Ah, split pale. Magkano rito?
Ah, one thousand.
one thousand na lang. Yun. Dito sa Ewing mo, boss.
Ito split dan.
Split dan.
ten K, proven.
Ayun, ten K. Split dan na yan ha, proven.
Opo, lahat po yan.
Ito, possible dan din to, boss, o split dan?
Possible din.
Possible dan. Magkano rito?
two five.
two five. Yan.
No, ah, uh, Slaty,
Slaty. Opa ba to, boss? Opa? Ah, hindi. Slaty, magkano rito?
ah, eight hundred.
eight hundred pares. Ito,
Yan, split pay.
split pail. Magkano rito? Ito, boss.
eight hundred.
eight hundred. Yan. Etong green opa mo na to, boss.
Yan mga post line.
Ah, possible dan. Magkano dito?
Ah, one five.
one five na lang. Yan. Etong mga to, boss.
R F nine, one five.
R F line, red factor line, one five na lang. Yan. Etong Opa Dilute, Opa Pale, Op, Bio Opa Pale na proven cock.
Opa Pale, uh, proven ka.
Magkano to, boss?
one thousand.
one thousand na lang, oh, Opa Pale na yan, oh, Bio.
Proven ka.
Proven cock pa. Babae na lang kulang. Yan. Etong Parblo Opa Pale mo, boss.
Yan, ano na lang yan, ah, three thousand.
three thousand na lang, pares na. Yan. Uh, an normal ba to, boss?
Oo.
Magkano rito?
two hundred, two hundred.
two hundred, two hundred lang. Dito sa mga opaline mo.
Yan, yung Opaline three hundred, yung non-Opa two hundred.
Ayun. Ayan, gaganda pa, oh. Ewing pa, oh. Ayan. Ayan, P M nyo na lang si Boss P J sa F B niya. Thank you, Boss P J.
Thank you, thank you.
Ayan. Morning, Boss Joshua.
Yes, good morning.
Ito si Boss Joshua. Tignan natin mga dala niya rito sa Bocaue Pet Market.
Yan, labas natin isa-isa.
Ito.
Sa Scottish natin.
Scottish, oh. Ang ganda, oh. Anong gender nito, boss?
Light face, babae, four months.
Babae pa, oh. Magkano to, boss?
eighteen.
eighteen thousand Scottish Fold.
Babae.
Ay, Scottish lang, boss.
Oo.
Scottish, yan.
Labas natin yung Scottish Fold natin. Ito naman yung Scottish natin, Scottish Fold natin.
Ito yung Scottish Fold, yan.
Babae din.
Babae rin. Ilang months na to, boss?
Magpa four months din.
Yan. Magkano, magkano dito, boss?
Babae. twenty.
twenty thousand Scottish Fold na babae. Yan. Ganda, oh.
High quality yan.
Quality. Yan.
Tapos, meron tayong Scottish Straight. Pinagkakamali na lang Persian.
Ayun. <laughs> Scottish. An yan.
Straight. three months. Babae rin.
three months, babae, oh. Ganda, oh. Magkano to, boss?
Ganun din, twenty din.
Yan, twenty thousand. Yan. Ganda, oh. Kapal ng balahibo. Yan.
Tapos, meron tayong baba mo mukha.
British.
British short hair.
Short hair.
Ito, British short hair. Ang ganda ng kulay. Cinnamon, ayun. Ganda oh. British short hair na, na cinnamon. Magkano to, boss?
thirty.
twenty thousand, British short hair.
Babae.
Ang ganda oh. Babae rin yan na, boss, no? Yan, babae pa oh. Ang ganda oh.
Quality.
Yan oh, ang ganda oh. twenty K kay Boss Joshua. Yan.
Meron tayo siyempre budget meal. Mga standard na British.
British standard.
Yan. Stand, standard na British.
nine K lang.
Yan.
Parehas lalaki.
nine K lang ang isa. Parehas lalaki. Ganda oh.
May black marble, may blue.
Ayun, black marble. Yan. Tsaka blue. Yan. nine K na lang oh.
Iisa sila ng tatay nung ano, ma, ano, ang cinnamon.
Ay, isa, isa sila ng tatay nitong cinnamon na to. Ayan. Ganda oh.
At ito, magto two months lang to. Ayun, four months na yun.
Ito, magto two months lang.
Ito, Himalayan, two months.
Himalayan, two months. Magkano dito?
Ito yung lalaki, yung dark tenga.
Ito, ito yung babae.
Ito, babae. five K lang.
five K lang ang isa. Yun.
White Persian, magsa seven months, babae.
White Persian. Ganda oh. Babae oh. seven months na oh. Malaki na oh. Konti na lang hintayin oh. Pwede nang gawing breeder. Yan. Ganda oh. Magkano rito, boss?
Ito, nine K lang yan.
nine K. Yan. White Persian.
Tapos meron tayo syempre mga bata-bata. Ito, pareho, ito magpa five months, ito mag
Ito magpa five months.
ito magpa four months.
Ito naman magpa four months. Yan.
Parehas babae.
Magkano rito, boss?
eight five lang parehas.
eight five lang. Yan. eight five lang ang isa. Yan.
Oo, kapal yan.
Kapal ng mga balahibo. Yan. Ganda oh. Ganda ng mata nito oh. Yan. Yan.
Tapos meron tayong British long hair.
British long hair. Yan.
Flat face.
Ito flat face na British long hair naman. Yan. Ganda ng mata oh. Yan oh. Kapal ng balahibo. Yan. Yan. Magkano to, boss?
Ito, eighteen lang to.
eighteen thousand. Ilang months na yan, boss?
Babae to, pa five months na.
Ba- magpa five months yan.
five months.
eighteen thousand.
Babae.
Babae. Ito, budget meal na Persian, lalaki.
five lang yan.
six five na lang, oh. Murang-mura na to, lalaki, oh. Maganda pang stud.
Tapos ito, Siamese.
Ito, Siamese.
ten, ten months naman yan.
<laughs> ten months na. Ilang, ano to, babae? Ba babae, oh.
Babae.
ten months na, oh.
six five din.
two months na lang, pwede na itong pa-stud, oh. six, six five, yan.
Babae ah, six five.
Dito sa pag mo, Boss Joshua.
Eh, nilalamig eh, kaya may sapin. Bigay natin yan trese, may papel.
<laughs> trese na lang.
Anim na buwan, puro lalaki.
Puro lalaki, yan. Tatlo yan, puro lalaki, oh.
Nilalamig eh.
Nilalamig, yan. Etong chihuahua na to.
Ito, Chihuahua, five K lang yung lalaki.
Lalaki, yan. Etong poodle mo.
Taputin natin nine K lang lalaki.
nine K, yan.
Ito, six K ang adult, one and a half years, Shih Tzu.
Eto Shih Tzu. Yan, adult na, six K na lang.
Ito, mga Doberman.
Ito, Doberman.
Yan, eight five lang isa.
Pares babae yan, boss?
O, pares babae, eight five lang.
eight five lang isa, Doberman, oh. Laki na, oh.
So, English Bulldog ngayon yung babae.
Ito, English Bulldog. Babae.
Okay.
Ilang months na to, boss?
One year na yung mahigit.
One year na. Hintay na lang mag-hit, no?
Ito yung asawa niya.
Yan. Ah, ito yung asawa niya.
Malikot eh. Kaya na.
Magkano to, boss?
Parehas sila, ano, labing-siyete isa lang.
Yan, seventeen thousand.
Pag dalawa, syempre, mas malaki discount.
Ayun. Ayan, P M nyo na lang si Boss Joshua sa F B niya. Sige, Boss Joshua, ha.
Thank you, thank you.
So, yun, mga boss. Dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!